sa kasal, kinatay at ginawang handa. Nung una kong mabasa yung premise ng kwento natin ngayong gabi, nasabi ko na lang talaga na, what the fuck? And then I started to research about it. At nasyak na lang ako kasi totoo pala yung kwento na to. And to make things worse, dito pala siya mismo nangyari sa atin sa Pilipinas. Itong kanibalismo na ito. Sabi sa balita ah, Apat daw ang arestado dahil sa pagpatay at pagkain ng isang guest sa kasal. Bumisita na lang. Ginawa pang... Ginawa ka pang handa. Mapapatanong ka na lang, bakit may ginawa kaya itong guest na ito? Pinagtripan ba siya? Napapaisip ako, niluto ba siya? Paano siya hinanda? Sa totoo lang, para kang nanonood ng mga pelikula tungkol sa mga cannibals Kagaya na lang nung Green Inferno Alam niyo ba yung palabas na yun? At isa pang importanteng katanungan Ang lulutang sa kontrobersyang ito Meron bang mga cannibal o mga kulto ng mga cannibal sa Pilipinas? Ang kwento natin ngayong gabi Ay ang cannibalism of Benji Garay Ang guest na kinain sa isang kasal Sabi sa balita, July, taong 2004. Halos dalawang dekada na rin ang nakalipas. Meron daw apat na lalaki yung inaresto dahil pinatay nila ang isang wedding guest, ni Rose pa daw. O inihaw daw nila ang katawan ng guest na to. Pagkatapos ay kinain na para mang nag lang. Grabe. At ang malala pa, yung mga tira-tira daw nitong mga pumatay eh pinakain pa doon sa mga guest ng kasal. Silipin natin yung kwento na yan mamaya ha. Sabi ni Senior Superintendent Perla Bakwal, Police Chief ng Bayan ng Nara at the time no, na sinisilip daw nila ang posibilidad na itong mga suspect na ito ay baka involved sa ilan pang mga disappearances sa Palawan noong 1980. Babanggitin natin to pero hindi na po natin i-discuss. Pero importante sa context ng kwento natin na naiintindihan nyo na merong mga usap-usapan ng mga kanibalismo. Suspects. Kilalanin natin ang mga suspects sa kwentong ito. Isa sa kanila, no, ang punong suspect ay si Eladio Baule, 47 years old. Isa raw siyang farm laborer. Kasama niya si na Gerard Baule, 21 years old, na anak naman niya at ang mga pamangkin niya no, na sila Sabtuari Pecky na 36 years old at si Junie Buyot. Wala yung edad niya dito. Sila raw ang pumatay sa biktima na pinangalanan na si Benji Ganay. Isang 25 anyos na lalaki. So ito ngayon yung tanong, bakit kaya nila pinatay itong si Benji? At ano o paano nangyari yung pagpatay? Meron ba silang specific na rason kung bakit nila ginawa to? The killing of Benji Garay. July 16, daw naganap yung kasal ng anak ni Eladio Baule. Anak niya yung kinakasal. Isa sa mga guest nila dito ay si Benji Garay nga. Maayos naman daw yung nangyaring kasal. Masaya, nagsasayawa, nagiinumam. Pero magbabago yung takbo niya doon sa reception. Matapos yung kasal, di ba? Party-party na yan yung mga kamag-anak, usap-usapan na, inum-inuman na, especially sa probinsya. Talagang ano talaga, di ba? Talagang enjoy kung enjoy. Kasi minsan lang yung mga ganitong pangyayari. Minsan lang din natin nakakasama yung mga kamag-anak natin. Talagang pinaghahandaan po ito. So masaya yung lahat hanggang sa sabi sa mga report, dahil daw sa kalasingan ni Benji Garay, may nakakita daw ha na hinawakan niya o nasadyang hawakan ang puwetan ng bride na anak ni Eladio. Marami nagsasabi na hindi naman daw nga sadya, pero needless to say, eh, hindi na rin madedepensahan ni Benji ang kanyang sarili dahil patay na siya. Ngayon, nalaman ito ng ama ng bride, si Eladio. Sabi sa mga report, galit na galit daw to nung malaman or makita yung nangyari susunod na ang pagpatay kay Benji. Dahil sa galit ni Eladio, sinama niya ang tatlo pang suspect. Sabi niya, kayo like, dito, isakay natin si Benji sa isang tricycle. Hindi ko alam kung nadalian sila dahil lasing na rin si Benji, no? Miski itong mga suspect natin, hindi na rin nag-iisip ng tama dahil nakainom na rin nga po, no? Dinala nila sa isang liblib na kakahuyan itong si Benji kung saan kinumpronta pa raw nila eh. Bakit mo hinawakan yung puwet ng anak ko? Bakit ganyan, ganyan? Dito sa lugar na to, wala na nakakakita sa kanila. At pagdating doon, eh sinaksak na raw nila itong si Benji. Dahil na rin siguro sa init ng ulo hanggang sa mamatay na ito. Eto na. The Cannibalism of Benji. Ano ngayon yung ginawa nila sa bangkay nitong si Benji? Wala po akong makitang specific na report sa parte na ito kung bakit nila ito gagawin, ha? Hindi talaga malinaw kung pinatay po nila si Benji para kainin. Wala po akong makitang nagsasabi nun ng mga report nila. Pero matapos yung pagpatay nila kay Benji, niliyaban nila to. Sinunog nila. Ang sabi, gumamit daw sila ng coconut leaves at kerosene para sunugin itong si Benji. Ang hula ko, no, ito ay para mawala yung katawan or kumbaga, naglilinis sila ng ebidensya. Yan yung hula ko po. Again, wala po masyadong malinaw na reports dito sa kwentong ito. Don't take my word for this. Sinasabi ko to, kasi isang malaki pong tema sa kwento nating ngayon gabi, eh kung cannibal ba itong si Eladio at anak niya o hindi. Kayo na siguro ang bahalang humusga kung ano yung tingin niyo dyan. Anyway, Nung sinunog nila si Benji, dito na ngayon papasok yung plot twist ng kwento natin. Mag-iiba na. May mas ilalala pa pala yung pagpatay. So, nung nasusunog ang katawan ni Be Benji, basically, hindi lang siya nasusunog kung hindi naluluto na rin po siya. May coconut leaves eh. Ang bango May mga nagsasabi na nung nasusunog daw siya or naluluto siya, unti-unti daw na amoy ng mga suspect ang katawan ni Benji na hulaan lang po natin eh siguro mabango nga no? yung pagkakaluto. Kaya siguro pumasok na rin sa idea nila na kainin si Benji. Hindi ko po alam, hindi malino itong parte na ito. Pero alam nyo po, sa totoo lang, naku-curious ako, ano kaya yung aboy ng nalulutong karne ng tao? Grabe. Marami kasi yung nagsasabi po, no? kung napapanood nyo po yung mga nakaraang upload natin, masarap daw talaga. Siyempre, hindi ko po ito alam. But, I am curious. Ngayon, eight days daw walang nakakaalam doon sa ginawang pagpatay kay Benji. Naitago naman nila ng maayos ang krimen. Hanggang sa magsalita itong mga pamangkin ni Eladio Baule. Ano pa kaya ang ginawa nila matapos lutuin si Benji? Bukod doon sa cannibalism of Benji dito na tayo sa The Serving of Benji. Matapos sumuko ni Sabtuary Peki at si Juni Buyot sa kapulisan, nagkumpisa silang magsabi kung ano yung kabuuan nitong kwentong ito. Unang-una na idiniin nila, wala po kaming balak talagang patayin itong si Benji wala po kami talagang kinalaman sa pagpatay sa kanya. Maaari po no, na sumama lang din sila bilang rest back. Di ba kung binabastos yung, I think, pinsa nila to, no? Re-rest back eh, bilang kamag alah Di ba ganyan tayo? Alam nyo, No nagkwento raw itong mga pamangkin sa mga kapulisan, eh halos wala raw naniniwala sa kanila dahil sobrang shocking naman po kasi talaga nitong kwento nila. Balik tayo ngayon sa krimen. Kwinento ng dalawan na pamangkin Nasa sobrang kalasingan daw nilang apat at dahil na rin sa nalulutong amoy ng katawan ni Benji, winersa daw sila ng tito nila na kumain noong lutong parte sa katawan ni Benji. Nakakaloka. Sabi nila, tinutukan daw sila ng tito nila ng kutsilyo at napilitan silang kumain. Sabi ni Juni Buyo, napuwersa daw siya, pero sinunod niya. Dahil na siya magawa eh dito siguro medyo nahimasma siya na siya sa kalasingan niya. At nung kagatin niya raw, kinain niya talaga yung karne ni Benji, nasuka na raw siya. Sino ba namang hindi, di ba? Ito ngayon yung medyo questionable. Kasi bakit kaya ito pinagawa sa kanila ni Eladio? Yan yung katanungan ko, no? Kaya talagang puputok yung usap-usapan na kanibal talaga itong si Eladio. Ngayon, tapos na. Niligpit na nila yung bangkay, di ba? Okay, nakain na nila sabi ng mga pamangkin na nilagay daw nila sa isang creek yung katawan ni Benji kasi pag umulan daw, eh sure sila na aanurin tong bangkay sa tubig. Bumalik daw sila sa kasal, sa reception, kung saan nagsasayawan, nagpaparty na ang lahat, pinaniniwalaan na nagdala pa raw ng karne ng tao itong si Eladio pabalik sa wedding reception. Grabe. At habang nag enjoy ang lahat, may mga pinatikim daw ito sa ibang guests. Siguro mga lasing na rin. Ganun pag di ba? Oh, shot ka. Oh, kain ka nito. Mapilit po talaga, di ba? Pag lasing na at may tama na. And just imagine the scenario. Kunyari, guest ka dun, no? Sasayawan lahat. Party, party. Ikaw, tanggap ka lang ng tanggap ng mga binibigay sa'yo. Ang hindi mo alam, karne pala ng tao. Yung kinakain mo, eh, kasama mo lang palang mag kanina, Di ba? Wala na po akong makitang dagdag balita kung ano ang naging reaksyon ng mga tao na pinakainan daw ng karne ni Benji Garay. Walang ko ano ang re reaksyon nila dito nung malaman nila na, ay, hey, tao pala yung kinain namin. Pero natapos yung araw na para bang walang nangyari. Si Eladio natulog pa ng napakahimbing. Sabi ng mga pamangkin niya, nagsumbong daw sila dahil nakonsensya sila sa pangyayari. After daw nila magsumbong, it took them two days para mahanap ng kapulisan yung mga buto nitong si Benji Garay. Kanibalismo sa Palawan. Importante na i-discuss natin ito, no? Dahil nag po talaga itong mga taganara dahil sa kumalat na kwentong ito kung saan ang dami ng mga nagtatanong. Hala, may kulto ba dyan sa Palawan? Hala, may mga kanibal pala sa Palawan? Nalilinawin naman po ng mga lokal nito. Obviously, hindi po okay no, may nagkakaroon ng ganitong klase ng chismis. Sabi ni Nara Police Chief Officer na si Perla Bacwell, na ayaw raw ng mga lokal ng Nara o ng kabuuan ng Palawan ang ganitong klase ng atensyon. Sinira daw nito ang imahe ng Nara. Sabi niya pa, niyo itong i discuss doon sa mga turista natin, especially doon sa mga foreigners, kasi Natatakot na silang pumunta dito. Saan pa tayo kikita, di ba? Alam naman po nating lahat no, na importante ang turismo para sa hanap buhay ng napakaraming mga Pilipino. And in this case, doon nga sa mga residente ng Nara. Ang mayor nila na si Mayor Lucena de Maala, ine-explain niya. Ito po, isolated case lang po ito. At wala naman mga ganitong klase ng violence dito sa bayan namin. Defensive na po talaga sila. Kasi, ang laki na nga na naging impact sa tourism nila. Siguro wala na talagang pumupunta doon at the time. Hindi na nila maiwasan na nagkaroon ng ganito sila na klase ng reputasyon. At marami na nga yung mga naging conspiracy theories, yung mga naging urban legends doon sa bayan ng Nara na baka nga may mga kulto o kanibal doon sa kanila. Marami rin daw yung mga naglalabasang kwento na ay, dyan sa Nara, may pinatay dyan. Ay, dyan sa Nara, may kinain dyan. At alam naman po natin na pag may chismis, ganun talaga, di ba? Meron mga nagkukwento na hindi naman talaga nangyari, pero ikukwento nila, chismis na talaga. Sabi ng Nara Tourism Officer na si Reynaldo de la Rosa, na sa sobrang hindi daw ito nangyayari sa kanila, eh, hindi mismo alam ng mga residente na meron palang ganitong balita sa kanila at kung hindi pa raw i-cover ng media, no, masesensualize, eh hindi pa nila tumalala, ma'am. Kung baga tahimik at payapa lang talaga sa kanila. nagre rin siya. Kasi nung ni-report daw to, nung media, sobrang limitado daw ng mga details. May ganun kasi. At over-sensualized ito. To the point na parang hinihint ng mga balita, no, na parte ng kultura ng Nara ang kanibalismo. Ganon. May, may, may talaga sa, sa mga balita eh. Sabi niya, Nag-suffer din daw at matindi ang epekto nito sa Nara. At dumating daw ito doon sa punto na talagang pinopromote nila yung tourism doon. Yung mga beach, yung mga waterfalls, yung mga kabundukan, yung mga hot springs, sumabay ito. Sabi niya, napapalitan na lang daw nila ang strategy nila para maalis yung bad publicity na nangyari. Ika nga. However po, no, maraming galit na galit dahil sa kwentong ito. Nagaya na lang, ng isang City Hall employee na si Romela Morales. Sabi niya, yung mga tao po, sinasabi, kaming mga taga-nara, mga kanibal daw po kami. At sino ba namang hindi maiinis, di ba? Aftermath. Ang tanong ngayon ay ano yung nangyari kina Eladio? Sa totoo lang po, wala nang records online kung ano pa ang naging kla kaso nila, ano ba yung naging hatol sa kanila, nakulong ba sila, buhay pa ba sila ngayon, o malaya na ba sila, wala po akong nalalaman na dito. Pero ang last na naging record po nila ay nung nakita sila sa kulungan ng Nara. At that point daw no, ay naghihintay sila ng trial dahil sa ginawa nilang krimen. Maraming mga international na media po ang nandoon. Yung iba sa kanila, kinuhaan pa ng video yung mga nangingin dahil sa sunog na yung bangkay ni Benji Garay, yung mga buto-buto. Pati BBC News, oh, ayan, pakita natin, binalita rin ito. Just imagine, no, na yung mga taga doon, no, taga ibang bansa, eh, makakita po itong balita na to. Eh bakit pa nila gustong puntahin ng Pilipinas, specifically yung Nara? Yun yung epekto. Sa kulungan daw, magkasama yung mag-ama sa isang selda. Makeshift lang daw ito, nagawa sa isang pingpong table. Wala kaming larawan nito eh. Pinipilit daw silang kunan ng picture ng mga taga-media pero umiiwas-iwas daw silang ganyan. Sinabihan daw sila ng lawyers nila na huwag magsasalita sa media. Pero, yung isa sa mga nagtanong sa kanila, sumagot sila. Sabi nila, wala po kaming alam sa mga sinasabi ng mga tao. At hiyang-hiya po kami. I think non-verbatim to. Alam mo, sabi rin ng mga kapitbahay po nila, no, na itong mga suspect, hala e parang mga normal lang po yan. Hindi daw nila pinaghihinalaan na kaya nilang gawin yun? Kaya nilang pumatay? Kaya nilang kumain? ba diba, ng tao? Talagang bago sa kanila yung ganong klase ng balita. Nara Palawan. Ulipad tayo sa napakaganda at malapilikulang munisipalidad ng Nara Palawan. Ayon sa census noong 2020, although 2004 pa natin, no? meron lamang itong populasyon ng 77,938 katao. Kilala daw sila bilang the Rice Granary of Palawan. Sila kasi ang main producer ng bigas sa Palawan. At dahil dito, meron sila nung tinatawag na Palay Festival na dati rin daw kilala bilang Anihan Festival na ginaganap sa kalagitnaan o dulo ng October. Ngayon, So, handa na yung kanin, di ba? Sino mag-aakala na tao pala yung gagawing ulam noong July 2004? Importante na mapag-usapan natin yung bayan ng Nara. Inuulit ko lang po no, sa kwentong ito kasi ang laki talaga. Isa tong lesson ng epekto ng mga conspiracy theories, epekto ng mga urban legends sa mga tao. And this specifically sa isang komunidad na dungisan ang pangalan nila no? kasi ang dami na nag-aakala na kuta ng kanibalismo ang Pilipinas, specifically Nara which I think is quite unfair. Pero, i-research natin to. Meron nga kayong mga kanibal sa Pilipinas. Cannibalism in the Philippines. Dahil sa kwentong to po, no? na-curious talaga ako. Sa totoo lang, meron kaya talaga kumakain ng tao sa Pilipinas? And I was surprised kasi ang dami pala meron tayong mga ilang example. Unang-una, the case of Commander Bukay. So, leader siya ng isang Christian vigilante group na tinatawag na sana ay, tama pagkakabanggit ko po, no, ay ilaga. Napatunayan siyang guilty sa pamamarel sa isang paring Ilion. Sana po, tama po, pakikorek po ako, sa Tulilo, Favali, noong April 11, 1985. Sa tulunan ko, tabato naman po ito. Ang nangyari daw kasi, pinaghinalaan na komunista yung pare. Ang sabi ng mga sakse, kinalat daw ni Commander Bukay yung utak ng pare at kinait pa. Tingnan natin kung kaku pwede natin ikontento sa mga susunod ha. Pangalawang example, merong cannibal gang. Gang naman, madami. Taong 2005, naaresto ng pulisya ang pinaniniwala ang leader ng cannibal gang na si Ruben Latang Jr at magkakapatid na Sabino at ang Hilito Latang. Na pinaniniwala ang notorious pagdating umano sa pagkain ng lamang loob, partikular na ang atay at pag-inom ng dugo ng tao. Kinumpirma ni Ruben na kinain nga ng cannibal gang ang puso at atay ng tao ng kanilang mga biktima at iniinom din ang dugo sa paniniwala na ito ay mabisang anting-anting para protektahan sila mula sa mga bala at bladed na armas. Ang sunod naman na kaso ay ang cannibalism case ni Raimundo Fonte. December 191900s. Matagal na pinatay ni Raimundo Fonte ang kanyang katrabaho na si Benliro Liberato gamit ang isang sagwan. Matapos matuklasan na natutulog sa kanyang bakbangka ang biktima natagpuan ang bangkay ni Liberato na lumulutang sa batis na may nawawalang bituka, nawawalang mata, nawawalang tenga, nawawalang ilong. Sa isang kasunod na paglilitis sa harap ng Korte Militar ng US, inamin ni Fonte ang pagpatay at sinabing kinain pa yung mga nawawalang bahagi ng katawan. December 13, 1901, binitay itong si Fonte. Ito, last example natin. Ang mga examples pa lang to. And I'm sure, marami pang mga kwentong uh, kanibal dito sa Pilipinas. Si Efren Matedillos. Tabuelan Cebu, mangyayari ito, 23 daw ng May taong 2011. Medyo bago-bago pa. Pinatay ni Efren Matedillos ang kanyang anim na taong gulang na pamangkin, ang bata. At kinain daw ang mga namang loob nito. Nang matagpuan ng pulisya ang bangkay ng batang babae, natuklasan nila na ang pangloob na bahagi ng katawan nito ay nasa isang plato na binuhusan ng asin. At ginawa niya lang daw to para hindi maging manananggal yung kanyang pamangkin. Grabe talaga yung napap yung nagiging effect no ng paniniwala sa ibang mga superstitions. May mga tao talaga na tinatawag na extremists. So grabe. Nakaka-curious no. Totoo lang. Ano kayang meron sa karne ng tao at ang dami yung gustong kainin ito? Totoo nga kaya na sobrang sarap ng karne ng tao? Ito yung question of the day natin. Para sa mga gustong sumali, huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe, at notification bell. May 1,000 Gcash giveaway tayo. Punta lang din po kayo sa aking Instagram at saka sa TikTok. I-message niyo po ako para sa mga gusto na magrekomenda ng content sa atin. Nagre-reply-reply din po ako sa mga nagme-message sa akin dyan. Hindi ko man po ma-replyan lahat, binabasa ko po yan. Eto na. Sa tingin nyo, sa ngayon kaya, habang pinanonood nyo ang video na ito, eh meron kayang mga kanibal sa Pilipinas na ulit, habang pinanonood nyo to, eh lumalantak sila ng katawan ng tao. May mga kakilala ba kayo? Kwento nyo naman sa amin sa baba. So, yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang ating kwento.